Ako si Sally San Agustin, 50 years old, may-ari ng Sally's Kitchen, Catering and online business. Actually, yung catering is nagsimula mga 5 years ago, pero nagsimula ako maging online seller is mga 10 years na siguro. One of my best seller is yung suman sa lihya, lumpiang sariwa, yung may ubod, palarusdos, marami pa pong iba.
Kamusta mga ka-food lover? For today's video ay samahan nyo kami dito sa isang pangmalakasang catering sa bayan ng Baliwag. At yan nga, ang Sally's Kitchen! Ang kusina na maaasahan nyo pagdating sa occasions at mga events. Natatakam at bubusog sa inyo. Ano pa hinihintay nyo? Let's go and simulan na natin to!
Heto nga at napasugod kami dito para puntahan at tikman ang mga nagsasarapang pagkain na hindi tinipid sa serving at mas lalong hindi tinipid sa sarap. Na kung lasa lang ang pag-uusapan, eh makakasigurado kayong siksik, liglig at umaapaw sa sarap ang mga lutuin nila dito. Gaya ng beef caldereta, chicken teriyaki, pork embutido, fish fillet, carbonara, lechong baboy at marami pang iba. At dahil nga dyan, noong 2016 ay minsan silang naimbitahan at na-feature sa ABS-CBN sa segment na Umagang Kay Ganda na nagbigay ng ngiti at bumusog sa ating mga kapamilya na hanggang ngayon ay patuloy pa rin sila sa pagluluto ng masasarap na pagkain kahit pa noong 2014. Mapa-events man yan, big orders o catering, eh siguradong masasolve nila ang problema mo. <laughs> Located nga pala sila dito sa 142 P. Angeles Street, Barangay Concepcion, Baliwag City, Bulacan. Paalala lang mga ka-food lover, hindi po sila eatery dahil made to orders po ang mga food na niluluto nila dito. And take note mga ka-food lover, dahil available ang lechon nila dito every Wednesday for only 900 pesos per kilo. Pwede rin po kayong umorder at magpa-reserve ng isang buong lechon. I-message nyo lang po ang FB page nila, ang Sally's Kitchen, or tumawag sa number na to. Kung gusto nyo naman po ng single orders ay narito naman po ang price list nila. Affordable na, nagsasarapan pa, yummy! <laughs> At let's go mga ka-food lover at tikiman time na!
So yun nga mga ka-food lover, at nasa harapan natin ngayon lahat ng masasarap na pagkain na niluluto ng Sally's Kitchen. So isa-isahin natin tikman yan. Ano pa hinihintay nyo? Let's go! Meron tayo ditong napakasarap na lechon. Meron din tayo ditong fish fillet with mayonnaise. At meron din tayo ditong carbonara. At nandito rin yung isa nilang pinakamasarap na putahe dito, yung kanilang beef caldereta. Gumagawa din sila dito ng sarili nilang embutido. Yan yun. Hindi mawawala itong kanilang special lumpiang ubod at meron pang special sauce na kasama yan. At syempre mga ka-food lover, hindi mawawala sa Sally's Kitchen ang bestseller nilang suman sa lihiya. Tingnan nyo. At meron din sila ditong coffee jelly at buko pandan. At heto nga po ang isang napakasarap na palarusdos. Okay, so mga ka-food lover, tikman na nga natin tong signature dish ni Ma'am Sally, ang beef caldereta. Mga food lover, napakalambot ng karne.
Panalo mga food lover. So next naman natin mga food lover, itong napakalutong nilang lechon na available to every Wednesday, starts at 9 a.m. Kaya umorder na kayo nito. At itong ang lechon nila mga food lover ay 900 per kilo, ano. Lutong. Ang lambot mga food lover, grabe. Putok-batok. Grabe. Crunchy ang labas at napakalambot ng isda. At heto pa mga ka-food lover, ang isang signature dish na ginagawa at niluluto dito sa Sallys Kitchen. Ito ang kanilang signature na pork embutido. Grabe. Masarap siya mga ka-food lover. Napakalinamnam. Tamang-tama yung timpla niya mga ka-food lover. Try nyo ito mga ka-food lover, ang embutido ng Sallys Kitchen. Isa sa pinagmamalaki nilang pagkain, ang carbonara. Let's try na this. Tingnan nyo naman ang toppings, napakadami. At ang parmesan cheese ay napakadami. Try natin mga food lover. Creamy. Hindi siya maalat, hindi siya matabang. At yung bacon na nilagay nila dito ay talagang crunchy at nagka-caramelize siya. Kaya masarap. Perfect combination mga ka-food lover. At syempre mga ka-food lover, eto na nga ang isa pa nilang signature dish, ang lumpiang ubod. Napakalambot ng wrapper niya mga ka-food lover. Gawa to sa itlog eh. Kaya ganito yung wrapper niya. Hindi siya yung karaniwang pambalot lang ng lumpia na nabibili sa palengke. Ultimo yung lumpia wrapper nila, sila yung gumagawa. Kaya malambot at masarap yung lumpiang ubod nila mga food lover. At perfect nga itong peanut sauce nila. Grabe. Isa pa? At eto na nga mga ka-food lover, ang isang legendary nilang dish na signature din ng Sallys Kitchen. Ang suman sa lihiya. Tingnan niyo mga ka-food lover. Meron pang latik sa ibabaw yan. Ang tamis. Pero hindi masakit sa lalamunan. Napakalambot nung suman nila. At amoy na amoy mo yung aroma nung latik sa ibabaw. Grabe, napaka-perfect na dessert nito mga food lover. Dapat yung subukan to mga food lover. Ibang level yung sarap nito, promise. Try natin to mga food lover. Ito yung kanilang coffee jelly. At ito naman yung kanilang buko pandan.
Ang sarap. At eto naman po ang panghuli nating dessert, ang Palarus Dos. Premium at talagang quality yung mga sahog na nilagay nila. Kaya masarap. Pwede nyo to kainin, mainit man o malamig. Saktong-sakto. At talaga namang napakasarap at sobrang linamnam ng mga pagkain dito sa Sallys Kitchen. Kaya naman, taste to share and moments to remember. Kung gusto nyo po silang kontakin, pwede nyo pong bisitahin yung FB page nila, yung Sallys Kitchen. At pwede rin po kayong kumontak sa number na to, 0925-810-2593, para po may schedule at maluto po yung mga gusto nyong pagkain.
Talaga namang nagsasarapan at highly recommended ang mga pagkain ng Sallys Kitchen na sulit at babalik-balikan mo.
Hi, hello po mga ka-food lovers. Sa mga hindi pa po nakakatikim ng luto ng Sallys Kitchen, pwede po kayong pumunta rito or mag-message sa akin. Pwede rin po niyo akong kontakin sa 0925-810-2593. Bestseller po ng Sallys Kitchen, suman sa liya, lumpiang sariwa, lechon kawali, palarus dos, at kung ano-ano pa po. Mag-message lang po kayo kung ano pong gusto nyong orderin, sabihin niyo lang sa akin, iluluto ko po para sa inyo mga ka-food lover. Maraming salamat po sa ka-food lover at sa lahat po ng suki ng Sallys Kitchen na lagi pong sumusuporta. At thank you rin sa food buddy ko, ang aking asawa na si Rodrigo Abanya. Lagi ko kasama, laging handang sumuporta at tumulong sa akin, nakaagapay sa akin palagi. I love you, Han.
O paano? Alam niyo na ang gagawin ha. Maraming salamat sa inyong oras. Hanggang sa muling pagkikita mga ka-food lover. Paalam! <laughs>